Ah. Grabe, malakas nga talaga siya. Batak nga talaga tong si Kokey. Ah. Ah. Takte, ang tibay ng braso ng mokong na to ah. Matatain na ako sa hirap. Gagi. Ah. Nagtatai pa naman ako ngayon. Si mama kasi lagi na lang ginataan ulam eh. Ah. Di lang halata sa itsura niya, pero may ibubuga pala talaga siya. Mukhang nahihirapan na siya. Pero ibang klase ka talaga, Kokey. Nakatagal ka ng ganito sa akin. Yung iba saglit ko lang napapabagsak. Ang tibay mo rin talagang kulukoy ka. Tignan natin kung makakatagal ka pa. Kailangan ko lang tibayan ng depensa ko. Paniguradong mapapagod ka rin, Kokey. Ah, napakatibay naman. Nararamdaman ko na yung jebs ko sa brief. Ah, tibay.
Isang araw, sa ilalim ng punong ito, ay merong dalawang batang kulukoy na nakatambay. Ang isa sa kanila ay nagngangalang si Kokey.
Gagi, di ho ako yun. Siya po yun.
<clears throat> Ang isa sa kanila ay nagngangalang si Kokey, habang ang isa naman ay nagngangalang si Amseng Maynunal.
Kailangan pa talaga may nunal sa dulo eh, no? Haha. Sino ba yun? Parang timang gagi. Amse, alam mo ba, si Mang Berting, eh dati palang malaki yung katawan. Uwe, talaga? Malamang yun di pa tayo pinapanganak nun, kaya di na natin naabutan yung itsura niya dati. Nasabi lang sa akin ng tito ni Dingdong, si Kuya Dudong. Pakaangas siguro ni Mang Berting ng mga panahon na yon, no? Ano kali itsura niya? Kung sa bagay, may katangkaran si Kaberting eh.
Tapos, malakas daw yun sa bunong braso nung kabataan niya pa. Nasubukan mo na ba yun? Oo, sa mga pinsan ko. Yung iba kaya kong talunin. Pero yung isang pinsan ko na mas matanda sa akin, eh di ako umubra. Tara pre, subukan natin. Tignan natin kung sinong mas malakas sa ating dalawa. Eh putik ka naman. Di pa tayo nagsisimula, ang lakas mo na agad. Ang baho. Mas maganda kapag nakaganito yung kamay kaysa yung magkahawak. Nakakapilay yun eh. Oh, kung sino mang matalo sa ating dalawa, manlilibre ng jampong ha. Sige, kapag ikaw nanalo, ililibre kita ng jampong. Ako ayaw ko na nun eh. Yung jampong ni Aling Bebang may mga maliliit na parang surot. Kapag ako naman nanalo, libre mo na lang ako ng ginaok. Ge, payag, panigurado ako mananalo dahil batak tong braso ko. Braso ka dyan, yung mukha mo yung batak eh. Sige, simulan na natin to.
Versus!
Ah. Grabe, malakas nga talaga siya. Batak nga talaga tong si Kokey. Ah. Ah. Takte, ang tibay ng braso ng mokong na to ah. Matatain na ako sa hirap. Gagi. Ah. Nagtatai pa naman ako ngayon. Si mama kasi lagi na lang ginataan ulam eh. Ah. Di lang halata sa itsura niya, pero may ibubuga pala talaga siya. Mukhang nahihirapan na siya. Pero ibang klase ka talaga, Kokey. Nakatagal ka ng ganito sa akin. Yung iba saglit ko lang napapabagsak. Ang tibay mo rin talagang kolokoy ka. Tignan natin kung makakatagal ka pa. Kailangan ko lang tibayan ng depensa ko. Paniguradong mapapagod ka rin, Kokey. Ah, napakatibay naman. Nararamdaman ko na yung jebs ko sa brief. Ah, tibay. Ah, ah.
Awit na ako. Di ko na kayang depensahan siya. Ang bigat nga ng braso niya. Ah, taing-tai na ako. Tapos ka na. Ah, imposible. Napabagsak niya ako bigla. Gumamit siya ng tinatawag na adrenaline gearbox, ang ipinagbabawal na estilo. Ah, di ko na kaya. Lalabas na siya, aray ko po, inay. Oh, ding dong. Akin na bente ko. Panalo si Kokey. Aning ka ba? Di naman tayo nagpustahan ah. Ay, hindi ba? Grabe, ang lakas pala ni Kokey sa bunong braso mga pre. Di ko sukat akalaing matatalo niya ako dun. Balang araw, makakabawi rin ako, Kokey. Maghintay ka lang. Magpapalakas rin ako. At tatalunin na kita sa susunod. Ah, sa wakas, nakaraos din. Ha? Anyari sa betlog ko? Hindi kaya maluslusan si Kokey sa ginawa niya kanina. Ibinuhos niya lahat ng iri niya para mapabagsak ako eh. Teka, parang may nakalimutan ako ah. Ako yung nanalo, ibig sabihin, ililibre ako ni Amse.
At iyon na nga mga Lodi, si Kokey ang nagwagi sa bunong braso nilang dalawa ni Amsing May Nunal. Habang si Kokey ay iniluluwal ang kanyang gearbox, eh si Amse naman ay tila ba hindi makapaniwala sa nangyari dahil sa umpisa pa lang ay umasa na siya na siya na ang mananalo. Pero bandang huli ay kabaliktaran pala ito. Hanggang sa muli, kita-kits sa inyong lahat.
Pogi? Sige na.